Magandang hapon, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Hinimok ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga alkalde sa bansa na makipagkasundo sa mga international partners at matuto ng mga estratehiya para mapaunlad ang paghahatid ng serbisyo publiko sa kanilang mga nasasakupan. Sa kanyang talumpati sa Philippine Mayors Forum sa Quezon City ngayong araw, sinabi ng Pangulo sa mga alkalde na humanap ng mga makabagong paraan upang matugunan ang mga bagong hamon na kinakaharap ng bansa at ng buong mundo. Maganda umano nga matutunan ang mga best practices ng mga international partners para mapalakas ang kani-kanilang mga lokalidad. Anya, magandang pagkakataon ang ginanap na forum kung saan nagsama-sama ang mga LGU at ahensya ng gobyerno para palakasin ang mga estratehiya tungo sa pagtupad sa Sustainable Development Goals ng administrasyon. Tiniyak naman ni Pangulong Marcos ang commitment ng kanyang administrasyon para sa isang transparent, mabilis na pagtugon at mas accessible na pamamahala. Ginanap ang Philippine Mayors Forum sa pangunguna ng Department of the Interior and Local Government, katuwang ng United Nations Resident Coordinator's Office at United Nations Development Program.
It is a most opportune time for our national government agencies and LGUs to come together with the support of international partners to augment our strategies and approaches towards achieving the Sustainable Development Goals. This gathering also reaffirms this administration's commitment to making our government more transparent, more responsive, and accessible to our public. It is my hope that these discussions will result in the wider adoption of multi-level governance, the rise of smarter, more sustainable communities, the emergence of stronger, more resilient local institutions. So let me challenge our mayors to not only make the most out of this forum, let us make good use of this forum. It is going to be a very effective multiplier in terms of the efforts that we bring.
Siniguro ni Transportation Secretary Jaime Bautista na may sapat na bilang ng mga bus na bibiyahe para sa mga pasaherong lalabas ngayong undas. Sa kanyang pag-iinspeksyon sa Parañaque Integrated Terminal Exchange kanina, sinabi ni Bautista na patuloy na nagbibigay ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ng special permit sa mga bus company.
Patuloy din ang pakikipag-ugnayan ng LTFRB para makapagpalabas ng karagdagang bus bilang paghahanda sa dagsaan ng mga pasaherong luluwas ngayong undas. Ayon naman kay LTFRB Officer in Charge Mercy Lanes, nasa 770 special permit na ang inilabas para sa mga kumpanya ng bus mula noong Oktubre 20. Maglalabas din sila ng on-the-spot special permits para sa iba pang bus sa PITX. Hinimok ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos ang 33 atletang Pinoy na nagkamit ng medalya sa ginanap na Asian Games sa China na maging mga BIDA Ambassador, ang flagship anti-drug program ng Administrasyong Marcos. Ayon kay Abalos, ang mga atletang nag-uwi ng karangalan sa bansa ay maaaring magsilbing ehemplo para sa mga kabataang Pilipino. Anya, ipinakita ng mga ito na ang pagiging aktibo sa sports ay may benepisyo para sa kalusugan at sa buong pagkatao. Ang BIDA program o ang Buhay Ingatan Drogay Ayawan ay pangunahing programa ng DILG para sugpuin ang paggamit ng iligal na droga sa bansa. Dagdag pa ni Abalos, magandang ehemplo sa mga kabataan ang mga manlalaro para maengganyo ang mga ito na ituon ang oras sa sports at hindi sa paggamit ng ipinagbabawal na droga. Kumpiyansa si Abalos na sa pamamagitan ng mga BIDA Ambassadors, mas maraming kabataan ang mahihikayat na maging kapaki-pakinabang at matutong pangalagaan ang kanilang sarili sa pamamagitan ng paglalaro. Nag-anunsyo na ng adjustment sa kanilang operating hours ang tatlong pinakamalalaking mall operators sa bansa na ipatutupad para sa panahon ng Kapaskuhan. Ayon sa pamunuan ng mga Ayala Malls at SM Malls, magbubukas sila ng alas 11 ng umaga hanggang alas 11 ng gabi. Posible din anyang mag-extend sila hanggang hating gabi habang papalapit na ang Pasko. Samantala, magbubukas naman ang Robinson Malls mula alas 11 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi na maaaring ma-extend hanggang alas 11 ng gabi. Hindi rin umano muna magsasagawa ng weekday sales ang SM at Ayala Malls hanggang sa katapusan ng holiday season. Samantala, maaari naman umanong magbukas ng mas maaga sa alas 11 ang mga tanggapan ng gobyerno at ang supermarket na nasa loob ng SM Malls. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 59 days na lang, Pasko na. Ako si Wilnard Basilonia, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.